Alert, alert! Be alert! Nagbabanta ngayon dahil may parating na malakas na bagyo. Ang malakas na bagyo ay parating next week dito sa Japan.
Yo. Pan.
Pinag-iingat ang lahat dahil six years ago, sobrang napakalakas na typhoon ang dumating dito sa Japan.
Pan.
Marami ang sobrang naapektuhan, nasirang mga bahay, nawala ng kuryente. Kaya't nagbabanta ngayon na tayo'y mag-ingat dahil ang paparating na malakas na typhoon ay nahahawig sa typhoon six years ago.
Ay.
Ito ay sobrang lakas ng hangin. Kung kaya't ngayon pa lang, maging handa na ang lahat. Itabi ang mga gamit, kagaya ng mga nasa veranda or terrace. Mga delikadong bagay na lilipad.
Mas.
Isarado ang bintana, harangan ng shutter kung mayroon sa bahay. At huwag lalabas by next week, Tuesday. Dahil ang sinasabing bagyo ay mayroong kasamang malakas na hangin na kayang paliparin pati ang tao at sasakyan. Iba pa rin na maging ready ang lahat dahil hindi biro kapag dumating ang malakas na bagyo. Ito ay dadaan dito sa Japan simula Tuesday, August twenty-seven hanggang Wednesday, August twenty-eight at maaari pang umabot hanggang August twenty-nine, Thursday, ayon sa balita ngayon. Kaya't maging handa tayong lahat at mag-ingat. Maaari ding mawala ng kuryente at mawala ng tubig sa mga probinsya. Ngayon pa lamang ay maghanda na. Mamili na mga kailangang pagkain. Iyan ang sinasabi ngayon dito sa balita sa Japan. Sana naman ay huwag tumuloy ang malakas na bagyo dito. Kagaya na lamang na naging malakas na bagyo noong six years ago na sobrang daming nasalanta. Kagaya na lamang ng malaking truck na ito na sa sobrang lakas ng hangin ay halos parang mahulog. Kaya't kapag ganitong may paparating na malakas na bagyo, mas mabuting manatili tayo sa loob ng ating tahanan.
Hulog.
Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.